Ayan mga kanoypi, nakauwi na sila rin yan. At Chloe. Ang lakas ng ulan. Baka maggarahe na rin ako mga kanoypi. Hirap na. Masakit yung likod ko eh. Baka matrangkaso pa tayo nito. Huwag naman sana mga kanoypi. Mas gusto ko na lang yung napapagod ako kaysa magkasakit. Ayun, ang lakas mga kanoypi yung ulan. So, garahe muna siguro ako mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Happy Monday. At ngayong araw, pasukan na ng mga estudyante. Tumawag na si Auntie Lisa mga kanoypi, yung nasa EGL, yung siniservisan natin yung kanilang apo. Ayan, susundin na natin ngayon mga kanoypi. Tara, pinapainit ko na lang yung makina ni Mia. Alright. Lagay muna natin yung tubig dyan sa likod. Okay mga kanoypi. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, gamit pala natin yung ano, yung binigay ni Kuya Bertong Palan na chest mount ng GoPro. Nandito na tayo sa EGL. Diretso na tayo sa bahay nila Auntie Lisa. Morning, sir. Ah, nandyan na pala.
Ala, payong ko.
Okay, nantay. Sige.
Nalipata mo to. Doon kayo sa loob. Mamimiss ka pa, dagiti bingon.
<laughs>
Ay, umauna si ate.
Umudan sa naidan eh.
Uy, namuga.
Kuya do.
Halika na, dali.
Oo.
Dali natin ang bamba.
Sayang.
Ay, bro, una. Sa loob na lang. Uy, Bamba, pumasok ka. Pasok. Anak ko, Bamba.
Tapos na yung bakasyon nyo ah.
Ba, matutuloy ka. Bamba, yunok mo.
Ano yung baangan to?
Andito sa akin. Hindi ka na balong.
Thank you, ante. Sige, ante, thank you. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin sila auntie dyan sa Central. Ayan, kumita na tayo ng 100 pesos. Buena mano, mga kanoypi. Yan o, 100 peso. Diretso na, mga kanoypi, yan. Buena mano natin. Kasi may pasok na yung mga estudyante. Alright. Dito tayo ulit sa AGL, mga kanoypi. Oy, walang tricycle. Maaga kasi tayo na nakalabas eh. Wala pang alas 6, nakalabas na tayo, mga kanoypi. Kasi tumawag agad si Auntie Lisa sa akin. So, yan. Antay ulit tayo ng magiging pasahero natin, mga kanoypi, no? Ayan, mga kanoypi. Pasahero tayo si Auntie. Kalan tayo?
San Vicente. San Vicente Laon.
San Vicente Laon. Alak sa atin, maysa, ante.
Ha?
Alak ata maysa. Saint Joseph.
Ay, si Juan, kapatid. Morning.
Thank you.
Another adventure.
<laughs>
<laughs>
Ayun, te. Payan, tay. Ah, maymayat niya. Maymayat.
Maymayat, naglawa. Kurang lang ti ikarga.
Ay, wen.
Gana ini.
Aglawa man.
Makain mo matulog, matulog ka.
<laughs>
Kasi para
Panabang na ngay man, tay.
May
Wen.
May naglawa. Pagpanunod, garon na yan.
Mano sukli, tay?
Bye-bye mo.
Ah, thank you. Antay, dapay.
Ha?
Dapay.
Ay, ang dami kayong bagto. Agkabawon. Thank you.
<laughs> Mini grocery, atan. Ayan, binigyan pa ulit tayo ni Auntie, mga kanoypi, ng 100 pesos. Plus yung isa kanina, yung nagtatrabaho sa St. Joseph, nagbigay ng 30 pesos. Ayan, 130 yung isang biyahe natin. Alright. Balik tayo ng EGL, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, pasaheros tayo ulit. Saan tayo, ate?
Divine Grace.
Divine Grace. Ah, sa may San Vicente, no?
Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 50 pesos. So balik ulit tayo ng EJL at marami pang pasaheros yan na may sasakay doon. Bakbakan ngayon kasi nga first day of school ng mga estudyante. Kahit si Rinyan mga kanoypi, pumasok din ngayon. Hindi. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Binigyan naman tayo ng 50 pesos. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago. Tara madam.
Sa may likod ng Coca-Cola.
Oo. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 20 pesos. Alright. Ayan mga kanoypi, kasama ko si Mrs. at Bibi Maika ngayon. Ayan o.
Ayan mga kanoypi, kasama ko si Bibi Maika. Hello Bibi ka.
Hello.
Ayun na. Hello.
Hello.
Ngiti na lang ah. Ako na yung ngipin mo nga eh.
Saan yung tet? Ay, yung tet.
Hi. Hindi. <laughs> Mahihain na sa camera to.
Kita na kindagan andaren.
Ayan, papunta kami ngayon ng ano, ng bilihan ng ulam mga kanoypi.
Ate, tawang karga na? Awan ti karga na ata adi. Okay, bye. Ikaw kay balang. Ay, na, kanya.
Ayan, binalikan ko yung ano, yung order sa akin ni Madam Luz na itlog ng Dekalb Brown mga kanoypi. Ayan, 12 pieces na itlog ng Dekalb Brown. So hatid na natin sa kanya to. Sakto, tingin na rin tayo ng pasahero doon sa ano, sa AGL mga kanoypi. Ayan mga kanoypi.
Ay, nandiyan ka, nakapila?
Madam. Kararating ko lang, madam.
Sandali lang, may patutulong lang ako sa'yo, sandali.
Ano po yun, madam?
Ay, meron kasi akong hininging talbos ng kamote doon.
Opo.
Patulong lang akong magputol.
Ah, sige.
Diyan lang sa kanto, sandali lang. Sandaling sandali lang.
Sige po. Oo, madam.
Nagawa kasi ako ng egg sandwich. Diretso lang.
Maganda kasi yan, kakaitlog lang, hindi yung binibenta sa bayan, madam. Ilang days na mga yan eh.
Diretso, diretso. Diretso. Kasi nahirapan ako yung likod ko. Dali lang. Lang, dito, dito. Ay, wala na. Atras ka. Atras, atras. Atras ka ng konti. Kasi nung isang araw pa ako eh.
Oh, yan, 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 yan. Patulong lang ako ano yun, mag-cut. Ay, ito, oh, ito. Sabi ko, kukuha lang daw ako. Kunin mo lahat yan, ganyan. Ito yung gunting. Kasi, ano, magtatanim ako.
Oh.
Palagay mo maganda yan, itanim. Ito yung mga ganun. Aray ko.
Dapat yung nasa bayan na lang, madam.
Ano yung nasa bayan? Meron ka dong makukuhaan?
Binibenta nila.
Ah, meron silang nabebenta doon?
Oo.
Magkano yung ganon?
Ganyan na yung talbusan nila eh.
Oh.
Eh, yung kukunin nyo lang doon pag maglalaga kayo, yung talbos lang.
Oh, tapos?
Yung iba, pwede nyo nang itanim eh.
Ay, hindi pa siya buhay.
Hindi po, madam.
Ah, yun ba yung sinasabi mo? Parang hindi na maganda.
Oo.
Kasi nung hindi pa umulan, maganda. Ngayon hindi na. Huwag na lang, hatid mo na ako. Hindi maganda.
Oo.
Sa susunod na lang, siguro. Ang ganda niya nung last week.
Madam?
Kasi nag-walk ako sa umaga.
Opo.
Nakita ko siya, ang ganda-ganda.
Pangit nga yun, ma'am to.
O ngayon, ang pangit na. O, sige, hatid mo na ako. Thank you.
Oo, madam.
Ang pangit na.
Mas magandang yun yung itanim nyo, madam eh. Yung binibenta sa bayan, matalbosan nyo lang tapos ibabad nyo lang saglit sa tubig eh.
O yan. Saka na yun. Nakita ko lang kasi umuulan, baka madaling mabuhay.
Opo.
Baka sa next week na lang. O sige, tatawag na lang ako pag may lakad. Pero ngayon, wala muna.
Okay, madam. Sige po.
Okay.
Thank you.
Thank you, bye.
Ayan, mga kanoypi. Nabenta na natin kay Madam Luz yung ano, yung itlog na 12 pieces. Alright. Ngayon, tingin na tayo ng magiging pasahero natin. Ayan, may pasahero tayo, mga kanoypi.
SM kuya?
I need to go to Kids Paradise.
Where you going?
I to Kids Paradise.
SM first.
Okay. And then
Ito yung tao na nakita.
Kaya pamasahe doon, madam?
50, kuya.
Ha? Thank you.
Thank you po.
Thank you. Bye-bye. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo doon ng 50 pesos. Balik tayo doon. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. Bali, kumain din ako ng pananghalian. Gagamitin na pala natin itong ano, itong binigay ni Ate Barbara na arm sleeve mga kanoypi. Ayan. Yung kulay gray yung ginamit ko. Bali 6 pairs ito mga kanoypi. Ayan, manlambot mga kanoypi. <laughs> Thank you so much sa Ate Barbara at Kuya Bear tungpalan sa ano, arm sleeve na binigay nyo. Ayan, ganda. Ayan mga kanoypi, ayos na. Lambot. Smooth na smooth sa kamay. So, let's go. Pasada ulit tayo mga kanoypi, no? Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, bali nakapagkarga na lahat yung ano, yung sinusundan ko kaninang tricycle na lima. Pang-anim ako kanina eh. Ayun, nagsunod-sunod sila na lumabas. So tayo na lang yung naiwan dito sa EGL. Wala, matumal mga kanoypi pag ganitong hapon na. Buti pa kaninang umaga. Magandang bumiyahe. Maraming pasahero. Pero sa hapon wala na mga kanoypi. Pero mag-aantay pa rin tayo dito sa EGL. Anong oras na? Ayan. 3:25 ng hapon. <laughs> Ayan, antay-antay tayo mga kanoypi. Anong oras na, no?
At masakit pa yung likod ko. Hindi ko alam kung pilay ito or ano. Umiinit yung likod ko eh. Kaya tiis lang. Try natin ipahilot mamaya, mga kanoypi. Okay.
Padala na.
Kaya mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin dito sa Land Bank. Nako, nandyan na naman mga kanoypi yung malakas na ulan. Grabe. Umulan na naman. Ayan mga kanoypi, nakauwi na sila rin yan. At Chloe. Ang lakas ng ulan. Baka maggarahe na rin ako mga kanoypi. Hirap na. Masakit yung likod ko eh. Baka matrangkaso pa tayo nito. Huwag naman sana mga kanoypi. Mas gusto ko na lang yung napapagod ako kaysa magkasakit. Ayun, ang lakas mga kanoypi yung ulan. So, garahe muna siguro ako mga kanoypi. So, antayin natin mga kanoypi. Tumawag na ako sa bahay at nagpapakuha ako ng payong. Diyan na si Luis oh. Bugard!
Yes! Yes, mga kanoypi!
Ayan. Lagay na natin doon sa garahe niya si Mia. Dahil maggagarahe na rin ako mga kanoypi. Bukas na lang ako papasada at masama yung pakiramdam ko. Masakit yung likod ko mga kanoypi.
Mukhang tatrangkasuhin ako eh. Huwag naman sana. Ayan. Nagarahe na natin si Mia. Nandito na sa kanyang garahe. Bali, hindi ko na siya makukumutan ngayon. Ayan. Buti na lang, hinatiran tayo ng payong para hindi tayo mabasa. So, nakagarahe na si Mia na walang trapal na <laughs> nakalagay. Hindi na natin nakumutan. Bukas na lang tayo babawi ng pasada natin, mga kanoypi. Talagang wala. Parang nilalamig yung ano. Carl! Payong!
Yeah.
Nilalamig yung likod ko eh. So, nandito na tayo sa bahay.